Welcome po mga kaaraw sa aking YouTube channel. Ito, pinapakita ko po sa inyo kung paano yung paglagay ko ng mga solar panel. Bali, anim po yan na solar panel. Bawat isa niyan ay five hundred watts. So, ang lahat po yan ay lalabas na three thousand watts. Yan po, pinakita ko sa inyo para paano yung paglapat ng solar panel sa railings. Siguraduhin po natin na tuwid at walang uh, yung bali baluktot na pagkalagay. So mas mabuti talagang straight siya kung tuwid talaga na maayos yung pagkalabat, pagkalapat ng solar panel sa railings. Yan po, kami lang po naglagay niyan. So sinigurado ko lang po yan mga kaaraw. Sana makabigay ito ng tips din sa mga ibang beginner na nagsa-solar panel. Yan lang po at maraming maraming salamat.